Mga ka-video, okay, kumusta po kayong lahat? Today is Sunday, it's December tenth. Dito po kami sa may bypass going to Lingayen to Dagupan. Kami po ay nandito kasi magpipick up po kami ng video okay na pinaret namin kahapon. Kasama po si Alexander. Yan po. Ito po yung daan na ginagawa until now hindi pa tapos kasi mahaba po ito eh. Mahaba guys. Lingayen na Dagupan po ito. Ito po. Dito po kami nag-pick up. Sa banda roon pa guys, Lingayen na po. Dito po kami dadaan. Mas mabilis ito at walang makakasalubong na sasakyan. Ayan po yung ano, bundok ng Alaminos, Labrador, Tuwal. Bali mga kabidyo, okay, dineliver po namin ito. six o'clock na yata yun. Madilim na po kasi. Maganda po dito guys. Walang traffic, pero di pa tapos. Mga hindi pa po nakakapunta dito, syempre wala naman po kayo pupuntahan dito. Update po kayo sa ginagawa po nilang daan. Kahit hindi po kayo nakakapunta dito, dito na lang sa Facebook page ko. Tingnan nyo na lang po. Yan guys, ay Lingayen na. Yan po yung going to Lingayen. Okay guys, yan po yung nagbubuhat ng semento. Ayan po. Ito po yung binubuhat niyan. Ayan guys, yan pala yung proseso niya, no? Ayan, dalawa pala. Dalawa guys, yan po. Ano, ayan po. Yan pala yung ano. Dapat pala mga gumagawa, dito po yung bahay nila. Dito na po sila nakatira dahil malalayo po yung bahay nila. Nasa Mindanao po. Dito po yung ginagawang tulay guys. Sa Lingayen po tayo, yan po.
Yan, yung video okay guys. Ito yung video oh. Bali! <laughs> Sa kabila. Yan. Ito talaga Alex. Bigla na po yung video okay guys. May free kinchay. Yan. Ang mga video okay, uwi na po tayo. Nakuha na namin yung video okay.
Araw ini mah mabukta raw eh. Pamalo,
Ito na yung driver. Yan pala, mabilis kami na isang sakyan. Dito na tayo sa biyak. Dito na tayo sa biyak po. Dito na po kami mga ka-video okay. Po kami, sa mga hindi pa po nagpa-follow, follow niyo na po kami. Salamat po sa panonood. God bless you.